Hindi na nakapagtimpi si Atom Araullo at diretsahang binanatan ang mga mambabatas sa gitna ng imbestigasyon sa maanomalyang flood control projects. Sa isang post sa Threads, tinawag niyang cringe ang galit-galitan ng ilang senador at opisyal na ayon sa kanya, sila rin mismo ang nakikinabang sa korupsyon. Dagdag pa ni Atom, "Para namang ipinanganak kami kahapon, mga mamser," na agad nagpasimula ng diskusyon online. Hindi nagtagal, bumaha ng reaksyon mula sa mga netizens. May nagsabi, "Magnanakaw rin ang nagtatanong sa isa pang magnanakaw. Isang malaking joke." May isa pang nagkomento na circus lang daw ang mga Senate hearings. Puro paandar. Pero sa huli, walang nakukulong, walang perang nababawi, at walang inaaming kawatan. Ngayon, mas tumindi ang tanong ng taumbayan. Imbestigasyon pa ba ito o palabas lang para linlangin ang publiko? Ikaw, pabor ka ba sa patutsada ni Atom Araullo o tingin mo may pag-asa pa ang mga hearing ng Senado?